Hi guys! Welcome back to my channel! Ito na nga ngayon ang trending sa ngayon, si Mayor Vico Sotto. Kasi laging mga mainit ang mga netizen sa kanya kasi nga hanggang ngayon wala pang girlfriend itong si Mayor Vico Sotto. Nung una, si Atasha Muhlach ang nila-love team ng mga netizen sa kanya kasi kaaya-aya naman talaga itong si Atasha. Ayon sa mga netizen, mabagay daw sila ni Atasha Muhlach. Pero ito ngayon ang trending, Mayor Vico Sotto nanliligaw daw kay Catriona Gray. Gaano ito katotoo? Yan ngayon ang usap-usapan sa social media. Lalo na raw na nag-followan ang dalawa sa IG or sa Instagram. At lalong naging mainit nang si Connie Reyes daw ay nag-follow din kay Catriona Gray sa Instagram. Kaya ang mga fans kinikilig na sana mag-GF na daw si Mayor Vico at bagay na bagay daw sila ng dalawa ni Catriona Gray. So gaano ito katotoo na si Catriona at si Mayor Vico ay dating daw ngayon? Nanliligaw nga ba talaga si Mayor Vico Sotto kay Catriona Gray? Talagang inaabangan ng mga tao kasi nga daw si Mayor Vico Sotto ang ating maging future president. At yung inaabangan nila kung sino talaga ang magiging first lady ni Vico Sotto. Grabe talaga, matagal na yan dati si Mayor Doña Tesoro yan, yung tinutokso, merong Gretchen Ho. Pero ngayon nga, si Catriona Gray naman ang nababalita ang nililigawan daw ni Mayor Vico Sotto. Pero marami ang gustong-gusto daw si Atasha Muhlach para kay Vico Sotto. Pero tinanong naman si Vico Sotto tungkol kay Atasha Muhlach. Sabi ni Vico Sotto, parang hindi pa sila daw nag-met ni Atasha or hindi niya daw kilala si Atasha Muhlach. Kaya nabaling na naman ang atensyon ng mga netizen kay Catriona Gray. Maraming may gusto at may marami ding hindi daw bagay kasi nga yung image daw ni Catriona kay Clint Bondad, tapos naging engaged pa daw kay Sam Milby. Pero si Mayor Vico daw, mas bagay daw talaga yung malinis daw ang record. Ayon naman sa mga netizen, gustong gusto daw talaga nila si Atasha. Pero paano kaya kung totoong nililigawan ni Mayor Vico Sotto itong si Catriona Gray? Bagay ng bagay, Miss Universe pa naman ba yung magiging kasintahan or magiging partner ni Mayor Vico Sotto? Kaya abangan na lang natin ang latest. Tanungin daw nila si Tita Connie Reyes kung gusto ba or pabor nga ba siya sa Catriona Vico relationship. Kaya abangan natin yan, guys. Hanggang sa muli, bye-bye. Always remember, wag po tayong magpaka-stress. Please like, share, and subscribe my channel para ma-update kayo sa mga bago kong upload. Bye-bye!